Ayun, sabi ko, oh, sa mga ali dyan, ng mga awot.
Hmm. Ay. <laughs> Lucky extra.
Sa mga ali dyan na awot.
Oh, yes. Kung nakikita niyo po yung mga lupa po mula doon ay rumasin na nga po papunta siring digdi sa muya.
Rumasin na nga.
Kaya naman po ang dito.
At saka yung awot, yung awot na parang damo, ay pumupunta na rin dito.
Gumilid ka. Da! May... Di ko matawan barya ta. Ay, di ko matata. So, yang ko dyan barya may utang na ako kay Lyra.
Magkano?
seven thousand.
Utang mo kay?
Lyra.
Bakit may utang ng seven thousand?
Oh, walang, kulang ng ay bawasan ng isang zero.
Ah, seven hundred.
Tumabi ka! Papaluya ka ta!
Layo-layo, nasa tamang linya ako.
Linya, linya.
Kung maiiling nyo, guys, yung mga damo,
Kung makikita niyo po, yung mga awot po dun sa may gilid, eh, nagtahaw na.
oo, nagtahaw na.
Kaya po yung, yung kalsada, may dugi-dugi na.
May dugi-dugi na.
Opo, siyempre po, yung, yung, yung awot po, <laughs> may kaiba pong dugi.
Hmm.
Kaya yung dugi po, napapasiring sa kalsada.
Dugi.
<laughs>
Tama. Yung sa ibong naman guys, ganon din. Medyo nag-aabante na kidiit. Kasi yung damo, dumadami na, dahil naaawan.
Oo. Yung mga awot po kasi doon, ano, sobra na yung doon.
Oo.
Kaya nagpadirig din na sila.
Oo. Kaya dapat sana, yung namumuno naman dito, palinigan to.
Mm-hmm.
Anong silbi ng tupad kung puro lang bayad?
<laughs> Parang sampak ah. Kaya igwa na po siya ng burabod.
Oh, burabod.
Yung burabod niya po, <laughs> nagsasagum.
Nagsasagom na.
Kaya po, natutubig na.
Oo. Kasi yung tubig hindi na nakakadiretso sa ilalom.
Yung kanal niya po, wala na po siyang agihan, kaya di na po nakakapasok.
Oo. Oo, yung kanal.
Hmm? <laughs>
Kasi nga yung kanal niya natabunan na.
Mm-hmm.
Kasi yung lupa diyan rumarasay.
Yung daga.
Oo.
Yung daga po doon. Yung, kung mahiling po ninyo, yung daga po namin dito is kulay pula.
Oo. Pula ba talaga yan?
Brown, gray, red.
Brown, gray.
Magpili na sana po kamo kung anong color ang para sa inyo. Sa kuya, para sa kuya po kaya, yan po ang kulay na pula.
Oo.
So, di po baga nakakasabi. Yun po yung alam namin na kulay po ng daga na yan.
Oo, tama. Kasi po, yung banda digdi sa may inot-inutan, medyo nagrasay. Kaya yung daga pumunta dito sa ano, sa Tinampo.
Iyo po. Pero sa pagnagpo naman po dito sa may ano namin dito, medyo naglinis-linis naman na po.
Ah, may naglinis-linis na. Medyo naglinis-linis na, pero may nakikita pa rin akong awot.
Pero hindi po grabe na kagaya doon na kagatulad po doon na half lane po na sakop na ng awot.
Oo. Oo, tama po. Kaya sana po.
Pakagulo-gulo na ang Tagalog pa. <laughs>
Kaya sana po, sa makakapanood nitong video, makakailing man, kung hindi buta o bulag man, uh, pakilinisan to.
Hmm. Makakailing man po kayo nito.
Marami naman tayong tupad. Hindi lang puro bayad. Oh. Kung makikita niya po, merong isang babae na nagvoluntary para mag para mag-awan.
Ah, wow, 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 wow.
Wala naman nag-utos sa kanya.
<laughs> Pata.
Anong tawag dun sa kanya? <laughs> Yung makikita niyo yung bundok na yon sa pinakadulo.
Amin yun.
Makita nyo, ayun. Yung bundok na yan, nakikita lang namin yan pero hindi namin alam kung saan yan. Alam nyo guys, naka, nakatungtong ako ng tae.
Nakita niyo yan. Nakato maka ng tae?
Mm-mm. Dumikit nga sa kuko ko. Ayun.
Uy, ay, sabi mo.
So, ayun guys, medyo arani na kami sa bahay ni na mama. Then, ito yung dating kabasan na may tanim na palay. Okay, tingnan nyo guys, oh. Ipaliwanag mo kung bakit nagkaganyan yan.
Digdi naman po. Ang nangyari po kaya dito, yung mga inawan po kaya sa kabasan, initsa po dito sa may gilid.
Oo.
So, initsa po dito sa may gilid.
Ah.
Siyempre, gusto man po nila mabuhay.
Oo.
So, nagtana po sila pasirin dito sa tinampo.
Sa tinampo.
Oh, kaya po may buhay.
Kaya nabuhay sila.
Pero, mailing po ninyo, dito po, maski may awot na po, wala po mong dugi.
Wala pang dugi.
Oo.
Pero basta-basa yung damo, mali malibog.
May malibog. Ay!
<laughs>
Sorry, <laughs> sorry, sorry. Sorry. <laughs>
Ayun oh, may malaking bayong.
Ay.
Ayun oh, sa kabaasan.
Ay.
Ayun oh.
Ay. Kurr!
Yung mahaba yung liog. Ano kayang bayong yun?
Ibon siguro, ano?
O, kung makikita nyo po, itong damo nandito na.
Ito po, flower po talaga to.
Anong flower yan?
Flower field halaman.
Halaman.
<laughs> Bulaklakin.
Bulaklakin.
Opo.
At saka ito naman po, makikita nyo, palayan yan, nakatanim sa kabasan.
Kabasan po yan.
Ayun, may malaking ibon. Ayun o. Ayun o, ayun o. Sa may dulong yun. Ayun o, naglalakad o. Nakita mo naglalakad.
Very good po.
Hmm. Ayun o, ayun o. Ang haba ng ligo, ayun o. Kita mo?
Ayun na, ito po.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Hmm. Ayun.
Hindi kasi makita ng camera natin.
Ayun na. Halabain ng liog. <laughs>
So dito naman po sa may kabila, makikita nyo may tanom na balingoy.
Ang kabasan yan.
Uy!
Ano talaga para sunod ka sa to?
Putik pala to.
Lugiin.
Hmm, madugiin.
Ayan oh. Siguro marami ng unod yan.
<laughs>
Ayan oh. So, ano po ang masasabi nyo?
Dito naman po, mailing mo po, may dalawa po ditong kubo.
Oh, kubo.
Ang tawag po niya dito sa Bulod, ano, cheap lodging, lodging house.
Cheap lodging house.
Opo. Tapos may mga sambay-sambay po. Diyan po sila nag-lodging.
Ito po, ito.
Ayan po, tsaka yan po.
Uh, ang tawag diyan, ano, live materials.
Ni,
Tsaka meron po tayong ebidensya na nakita dito. Papakita ko po sa inyo. Ito po.
may milk tea.
Ayan. Magtataka po kayo kasi nakarating dito yung milk tea. Wala naman milk tea dito sa bundok, sa, bun sa bulod namin.
Bulod namin.
Oo. Tsaka itong damo nasa loob na. Oh, may motor.
Habal-habal.
Uh,
May flower pot na naman, oh.
uh, flower pot. Kasi ito po.
Kung nailing mo po yung kahoy na yon, yung orange, yellow-yellow na ang dahon.
Alin po yon? Oo.
Hindi po yan po mamamatay na. Yan po talaga ang kulay ng dahon niya po.
Ah, yan ba talaga?
Oo.
Amazing.
Ang tawag po dyan, flower tree.
Power flower tree.
Mhm.
So, ibig sabihin, tatlong bulaklak yon.
Hindi.
Ano? So, ayun po, may tatlo.
Flower tree. Kasi tatlo po sila. Apachika pujik! Apachika pujik! Makoy, maiba ka na naman duman. Marina. Hmm. Kasi ka na naman. Layason ko ba yung aki ka? Uli na duman, wala ba sa arong? Ay, may motor na motor kita, lab.
Ayoko.
Ika driver o ako driver?
Ako na.
Ah, sige. Maban.